Ba, gandang buhay ka, bebe!
Nay, nay, nay.
Ay, ang pogi naman ng batang yan. Ha? Hindi na mainit, no? Umulan po, kakaulan lang kanina. Tapos natuyo din naman agad dahil sa sobrang init. No? Hmm? Nagpa-practice na, oh. Para pag nag-ano.
Sunburn.
<laughs> Nagpa-practice na magpa-sunburn. Wala na yung sun dito, Chi.
Ay, pa paalala mo, bebe, yung tulos.
Hmm? Oo nga eh, tulos.
Apat yun.
Apat na tulos para pretty, maiwan ikaw, Fritz. So, si Max sasama ko, ang daming gamot.
Ha?
Si Max.
Saan mo sasakay?
Sa jeep.
Hmm?
Mabait naman si Max. Pwede din naman siya sa atin. Maluwag naman kami sa ano. May ano kasi si Max, may iniinom siyang gamot. Na ano siya. Oh, Rowan! Ang um, parang ano din. Pero, wa, tinignan ko, wala naman siyang, pinapaliguan ko siya, wala naman siyang garapata.
Hindi naman sinibig sabihin. Baka nakagat na. Infected na siya eh. Ah,
Yung dating uh, sakit ni Pretty, lumipat sa kanya. Precious baby talaga si Max. <laughs> Tapos, napansin ko lang, kasi pinaliguan ko siya, no? Tapos, mga kinabukas, mga after two days, parang sabi ko, nag-ano yung eyes niya. Parang maputi. Tapos, yun nga, may, ano siya, blood infection. Uy, nangungulangot po yung bata. Tapos, hindi pa naman daw po ganun kalala. Pero, madami siyang iniinom na may antibiotic.
Ay, mapangit. Dito pa mo.
Tapos, mga food supplement lang naman.
Layo ka muna, layo.
Kaya, kailangan ko siyang ano, isama. Pero ano naman, active na active pa si Max.
Ate naman.
Di naman siya parang may sakit.
Ate naman. Pag nag-stop yan, si ate naman.
Uy, Rowan, anong, parang ano niya na lang yan, no?
O, ate naman. Ay, ay, kanya dito.
Naging ugali niya na yung nag-ano ng ilong.
Andito.
Ganda naman ni ate, oh.
<laughs> Alis ka. Alis ka. Alis.
Tingnan si Naynay naka-crop top. Nay. Uy, naka-crop top yung bata. Ah.
Bitin ng, bitin ng ano, mataas lang yung pants.
Crop top, crop top.
Pero pag nakatayo siya, kita pusod. Ay, ganda naman ni ate, oh. Nay, nay. Aba. Tawag mo daw si ate. Patawag ka sa kanya, Chi. Ah, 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 ah.
Ate.
<laughs>
Ate. Ate. Ate.
Papa, Papa.
Papa.
Papa!
Ayun, Papa. Oh, ayun, Papa.
Tawag mo daw si Papa.
Papa.
Ang galing niya, ang daldal niyan. Ang ingay.
Papa.
Pampatulog niya mag-ingay.
Ang hirap ano yun siya.
Papa.
Ang bilis na gumapang, no?
Opo, hindi ako nakakatulog sa ano sa kanya. Diretso yung tulog. Kasi pag nalingat po siya, kahit na antok na antok pa rin siya, gagapang agad.
Papa. Papa.
Sabi ko, mukhang kay
Lahat ng madampot, sinusubo pa.
kailangan kong iakyat yung ano, yung playpen. Mukhang doon kami matutulog.
Yung iba ganun, di ba? Natutulog sa playpen.
<laughs> Oo, yung naririnig natin yung sa, nung nagpa-check up tayo na. Nagkakwentuhan yung mga lola, nanay. Natutulog daw sa playpen.
Mm.
Ay, nauntog. Oh, ano to? Oh? Mataas din yung pain tolerance niya. Rowan, parang magkakabuntot si Rowan. Walang tsinelas.
Namatay pala yung ano, alagaw sa likod, ano?
Ala, totoo.
Ayun dito, ito, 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 sa may mangga.
Ah, baka pinatay.
Natuyo. Di nung natakpan siguro yan. Balak kong maglagay ng ilang laying egg na manok dyan eh, yung layer, yung kahit hindi dyan sa, hindi naman kasi lumilipad yun eh, hindi na mataas.
Nakakawala lang, no? Eh, paano si, ano, pag nanganak?
Chuchay, doon na siguro. Hindi naman, ano yan, pag malakas naman na yung, ano, o itali na lang si Chuchay doon sa may likod ng, ano.
Dito muna, oh, hanggang makalaki-laki yung anak niya. At least dito matututukan natin yung pagkain din niya ng feeds, gano'n.
Party nga, ayaw kumain ng
Gusto damo, no? Ito, oh, papagdamuin natin <laughs> dito. Yeah. Ayun, oh, daming damo eh. Sinong nagdamo pala?
Papa yun siguro.
Sasama si Kongkong sa atin?
Wala pang balita.
Wala pang update. Uy, nay, nay.
Saya din sa ano, para kung
Oo nga. Si Dex, sasama si, tina, tin, chinat ko kasi si Dex, tina, kinakamusta ko dahil absent siya eh. Tinatanong ko kung sasama si Ashley. Di pa daw niya sure. Pero siya, sure naman na sasama. Bebe, kailangan natin i-cut yun, oh, yung, tignan mo, oh.
dulo, no?
Dulo.
Bebe, ayaw mo maglagay ng ano dito? Sa yung ano ng fish pan, yung gilid ng ganyan.
Alin? one, two, three. one, two, three.
Tanim tayo ng ganyan. Para may lilim yung nilalakaran.
Di ka na makakapagtanim ng gulay.
Hindi, yung dito lang yung pagkatapos ng mangga na yon, para at least may shade pagkahapon, grabe ang init. Hindi, at least yung ano, kung ititrim mo din naman, mayroon siyang shade.
Kung ganyang shape ng talisay mabili mo.
Kaya, hindi bibilin mo.
Kaya ikaw na.
<laughs> Ito pangit kasi yun, oh, yun, oh, yung mala-, malagong yan.
Tayo ang bibili doon sa ano na, doon sa yung tigwa one thousand lang.
Binilan ko.
Ang bilis din lumaki naman eh.
Oo.
One year lang, ang laki na.
O yun, oh, yung binili ko. Wala pang one year yun, oh, yung one thousand na yun.
Oo.
Pero kailangan niya ng tulos.
Itong tinanim nila Sydney, eh, Cindy, oh, tingnan mo, oh. Lindsay. Tingnan mo naman. Sydney pala, Sydney.
Sydney. <laughs>
Ang ganda na, oh, tingnan mo, ang lapad na. Oh, naunahan pa nga itong mga
Buti pa tong heart na ni Chichi hanggang ngayon. Hindi namamatay yung ano.
green pa rin.
Tapos, eto pa. Nagtingin-tingin ako kasi na-stress ako sa mga halaman ko sa loob ng bahay.
Namamatay na.
Namamatay. Tapos, mga, doon sa mga plantita, mga ganon. Mahirap daw talaga pag indoor na plants. Kaya, ngayon naman ang nauuso yung mga artificial. Tapos, pag tinignan ko yung price, halos same lang din. Mahal pa sa totoong halaman.
Siyempre, mahaba ang buhay niya.
<laughs> Depende sa quality.
Blue.
Yung parang talagang totoong totoo, syempre mahal.
Blue.
Pati yung texture parang totoo. So, nagtry ako ng mura. Sabi for delivery ngayon. Pero, ano ngayon eh, Friday.
Up.
Baka hindi naman i-deliver. Chi, ang ganda ni ate. Ang cute ng buhok. Ay, Rowan naman, nagulat ako. Paano ka daw nag-smile nung nagpaano kayo? Toga picture.
Ganito.
Mm.
Tapos, may ano kami, kamote. Sabi ko gusto ko ng inihaw. And ulam namin kanina, inihaw na bangus.
Kalahati, papa, kalahati, papayam.
Tamang-tama, <laughs> sabi ko. Ayun, tingnan nyo.
Tamang-tama, ilalim na lamang. <laughs>
Ginawang, ginawang uling ni Papa Yam. Ay, tingnan niyo naman.
Hindi, hindi pa iniwan yan. Binantayan niya to.
Binantayan niyo to?
<laughs> Oo.
Ah, <laughs> totoo.
Oo, nag-aano ako ng kalapati na andun siya, nakaupo eh.
Ay, paano ba kaya pag, ba, tingin ko nga mas magiging okay yata pag pinabayaan.
Nakabantay siya kasama ng bang. Eh kasi ang problema kasi sa ihawan na yon, yung ginamit niyang ihawan, dikit na, ayan yung Shopee mo, baby, oh.
Wow! I'm so excited.
Ang bigat.
Kaya nga, ito na po. Dumating na dalawa to, pero
four fifty-one yan. At least dito. Mahal, mahal.
<laughs> ano Hot Wheels?
Tayo.
Ah, ah.
Oh, maraming Hot Wheels yan. Hmm.
Ano bang gusto?
Box yan eh.
Tingnan mo, pag tinatanong mo siya, laging tatlo lang ang gusto niya.
Ito ko be at wheels.
Oh, di ba? Three Hot Wheels. Anong color ang gusto mo?
Long let red,
Orange. Oh, di ba? <laughs> Hindi nagbabago, yun lang. Blue. Blue ano ulit?
let red, orange.
Red, tapos? Orange. Ay, di ba yun yung ano ng Hot Wheels? Mismong color niya, yung logo.
Hmm.
Ganong color gusto mo?
Mm-mm.
Ah, sige, hindi tayo
Uy,
Uy!
bibili nun.
Ano?
Tito Kong Kong.
Dito si Kongkong may offer sa kanya para sumama lang mag ano, gusto niya daw kasing sumama.
Mukhang hindi na. Malungkot. Hindi ako pinayagan, kuya.
Oo. Ngitingan, ngiting malungkot eh. Baka di pinayagan. Sino may karga sa'yo? Papa. Ay!
Oh.
Papa! Ay! Ay! Papa?
Hmm.
Crop top! Nakita mo crop top niya? Eh. <laughs> Pati pants niya, maliit na.
Lapit maglakad to, siguro baka.
Huling suot. Ay, kanina ang tagal niyang nakatayo lang. Hindi siya makagalaw. Siyempre, alanganin siyang humakbang.
Pero ano lang yun, baka nine months lang.
Nakatayo na po siya ng matagal na walang hawak.
Hakbang-hakbang na.
Tapos gaganon, nagbabalance siya kasi siguro mabigat pa ulo niya. <laughs> Katawan niya mabigat pa. Hindi siya marunong humakbang ng walang hawak. Nanay.
I-ano mo nang i-ano, i-walker.
Mas gusto niya nga pag ano, ang bilis niyang maglakad pag yung push walker.
Ah.
Yung kay Nat, Nat dati.
Pero hindi pa ata sa kanya pwede yun. Maaga pa masyado.
Nagaganon na nga siya eh, pero mas mabilis pag upuan yung mga monoblock.
Bangko.
<laughs>
Bangko magkaya na yan.
Ang gigil ah. Gigil mo, Papa?
Uy! Iyan.
Iyan, wag yung dog.
Iyan! Manang-mana ka sa lolo mo.
Alin may <laughs> yan? Nat, Nat. Pawis na pawis si Nat, Nat. Mahilig talaga siya sa basketball. Ay, nainggit oh. Ah, bata eh. Gusto niyong mas maraming bata.
Ito, igaganon.
Ay, Chi, kay Nene yan ah.
Kaya kanina yan nga.
Oo, ano?
Naku, awakan.
Ano niya yan eh.
Jill, tignan mo niya.
Pang dadalhin sa ano yan.
Unbox ko na to. Oo. Kay Nene. <laughs> Kay Nene yan, be. Binili ko ng ano kasi, teeter, tapos uh, para sa biyahe, nalilibang po siya.
Para pag naglalakad na si Ningning, isasama, ha, ito na lang hawakan niya para pag naglakad siya, igaganon, sasama din siya.
Ay, hindi ko pa pala naalis, ah. Hmm. Hmm, sige. Pag naglalakad na siya, oh. Sige, Nat. Ah, sige, Nat.
Blah,
No? <laughs> Nag, nag-unbox po kami.
Ba't nandito up niyo?
Ba't hindi daw Hot Wheels?
Baka may mga tali.
May bunga, Jen? Alaya? Totoo.
Ba't ilon? Parang yung isa meron.
Alin?
Yung isang ganyan meron.
Ba't walang bunga?
Ah! Nagsitanggalan na sila, oh.
Ha?
Babalik, susuksok lang yan.
Wow, wow, wow.
Yun lang, walang bunga.
Haha, na-prank, na-prank.
Pwede ko na siya.
Oo. Ayusin natin.
Na-prank lang si Mama.
<laughs>
Kung kaya.
Na-prank lang si mama pala. Ah, wala din siyang
Oh, tignan nyo, mermaid daw sila pagkita namin nakaganyan. Oh, hindi kaya. <laughs> Taas mo pa yung paa mo.
Ni?
Ah, antok na po yan. Hindi siya natulog ng hapon.
Ah. <laughs>
<laughs> Ay, ang galing naman. Chokoy. Ang galing ng Chokoy.
Ako mermaid. Si Rowan Chokoy. Ako din na egg. Spiderman.
<laughs> Spider-Man daw siya. Ay, talagang boy car siya. Ay, nako, Chi.
Ako din ko na.
Ay, natumba yung olive. Tignan niyo yung in-order kong olive. Nakimumurahan kasi ako. Wala tuloy yung bunga niya. <laughs> Hindi pa daw season kasi. Charot. <laughs> Oh, wala tuloy bunga. Hindi pa siya ganong naayos. Spread pa yung ano niya. Mga dahon.
Kapitan mo yung bawang ko.
Tapos, ayun oh. Hindi naman siya mukhang peke, di ba?
Ito, langka.
Tingnan dito ka.
Wala nang isipin na didiligin.
Mama!
Mata na lang yung binubusog kasi sa ano, indoor plants. Kasi nung namatay yung mga halaman ko sa loob, parang nagmukha na ng mga na yung bahay. Iba yung may halaman sa loob.
Ngwa!
Uy, nagtatawag baby.
Ngwa!
Ay nako, ang kukulit ng mga to. <laughs>
Pulutin mo na lahat na balat.
Nakadapa yung mermaid.
Mainit ata yan, Chi.
Ilagay mo na dyan.
Mainit ata.
Oh!
Pawis na pawis ang baby ko.
Tapos ito, may, meron pa siyang key.
Ah. Alis lang po kami, sasama daw sila.
I'm Ito naman, ito lang.
May bibilin lang sa ano, Pure Gold.
Waiting pati, patito. I have, meron, meron naman ako.
Ang <laughs> dungis na. Mamaya ko na paliguan pagdating namin.
Eh, hello, nanda, eto, eto, eto.
Kasi bago matulog, kailangan din maligo na. Tignan nyo, pero pagpupunas, kuha mo nga, tara, punas ka muna bago umalis na. Dungis mo ba? Tsaka hindi pwede dyan, baba na, tara. Tara, makalis na tayo.
Ito ako eh. Ah.
Ay, pogi na ulit oh. Saan tayo pupunta?
Pure gold. And then wheat.
Saan?
Wheat.
Ba't dito daw po kami?
Rocky day ngayon.
Hindi ba familiar sa'yo yung daan?
Oo nga.
Ay!
Ayoko ng Rocky day.
<laughs> Rocky day daw ngayon, sabi ni Chichi. Oo nga naman, no, Chi. Daming ano eh, bato-bato.
Bayan.
Akala ni Rowan, pupunta na kami ng beach. Natawa ako sa kanya. Nakakatuwa po talaga siyang kausap ni baby. Ay, ang ganda pala doon, no? Parang lambak.
Ah!
<laughs> Rowan?
Uy, pinalay!
Nasa ano po kami? Pinang Road.
Pinang Road! My favorite road!
Favorite road ni Chichi daw. Shortcut niya po ito pag traffic sa bayan. Sa looban. Yung ano nila, daan. Kaso, ayan o. Hindi pwede sa buntis dito.
Uh, parang bundok na ako ah.
Maano?
Parang yung bundok.
Ayun yung bayan, no? Tapos, ayun yung bahay. Kita ba yung bahay doon? Pero hindi na pala, hindi nyo po pala makikita sa video dahil against the light.
Kita natin bahay. Kita natin bahay natin dito.
Eh. Oh, oh, ang daming ano, itik.
Ah! Oh, oh yun pa.
Ganda, no? Doon ka muna. Gusto mo, Rowan?
Hmm.
Balikan ka na lang namin.
Ay,
Ayaw? Ayaw, si Max.
parang si Max yun ah. Oo nga.
Sarado po si Puregold. Nye, nye, nye. Ano tayo? Ah,
five eight eight.
bayan. Ah, wala din yan. Yung S M kasi kailan sarado, bebe? Ngayon, S M sarado po ngayon. Tsaka bukas, no?
Ano ko weakness M?
Ha?
Sana na yan ayos M ko.
<laughs> Hindi naman tayo pupunta ng S M po ngayon.
Ang pungit bayan tayo, bayan.
Ano munang bibili mo sa S M?
Toy! Hot Wheels!
Anong color?
Long let meres na.
Ah, tatlo lang talaga. Blue, red, orange.
Blue, blue, red, orange. Blue, red, orange. Orange.
Bibilin po namin ang um, tubig.
Ulam!
Ulam? Hindi, magpapasta tayo ngayon eh. Magluluto ng pasta si Mama.
Pasta.
Spaghetti. Tapos, tubig ni Nene na konti na lang. Tsaka, ano pa bang bibilin? Oh, oh, oh. <laughs> Ah, ano pa kasi ate?
Chicken.
Hindi, meron na akong ano doon, fish fillet. Ay, chicken fillet. Nakalimutan ni Mama.
Sinigang.
Sinigang. <laughs> May batang inaantok. Hindi natulog kanina kasi naglaro. Hinayaan ko na lang maglaro. Ngayon inaantok tuloy, oh. <laughs> Labanan mo! Labanan mo, Dong! Allah! Allah! Laban lang! Laban! Ang natulog, walang Hot Wheels. <laughs> Eh.
Bukas pa nga mata ko.
Ay! <laughs>
Uy, ayan na.
Para pong may nasusunog. Ha? May bombero na? Itim yung usok eh. Bahay yung mga dyan. Tapos likod niya seven eleven.
Sunog na, pinagtitinginan na ng mga tao eh.
Dati nasunog din po yung bahay dito, oh, yung kina, ano, ah, Pen Medina ba yon, bebe?
Ha?
Pen Medina o Ping Medina?
Ben.
Pen Medina? Ay, hindi pa, doon pa pala seven eleven. Kanto pala yun dito. Ito, oh. Oops.
Saan yung kaya?
Ito yung, ayan, oh, Medina. Pero Medina din to. Di ko sure kung dito yung bahay nila. Rowan, wag ka muna isleep.
Huwag na nga.
Yan.
Pogi mo pa, ma.
Oo nga, pogi mo pa naman. <laughs> Naku, di na kinaya. Ang sarap ikis ni Rowan kasi baby baby pa yung skin niya. No?
Uy.
Ikaw din, syempre. Kiss kita.
Gusto.
Ha?
Sarap nga.
Masarap yung skin mo?
Ayun, seven eleven.
Tulog na si John Lloyd, oh.
seven eleven.
Ay, <laughs> seven eleven.
Ayun. seven eleven. seven eleven.
Ay, alam niyo po pala, ah, bad news para kay Rowan. Nung last nagpunta kami ng S M, wala na talagang Hot Wheels. Ubos. Ayaw maniwala ni Rowan, kaya nal- malungkot siyang sobra nun. Talagang wala nang Hot Wheels.
Bumili na nga siyang...
Kaya nga, tulog na.
Once, pupunta na tayo sa seven eleven na yun, oh. Tara na!
Sama ka?
Tara na, sama ka.
Sama ka?
Bili tayo candy, tara. Tsaka ice cream.
Karga ka na lang na. Karga ni mama na. Wag mo ate.
Tara.
Kargahin ko na lang.
Ayun na si Papa, oh.
An, madilim na. Halos sarado po. Buti na lang, nakabili kami ng oops! <laughs> Isang ano, bundle ng bawang at sibuyas. Tapos, ayan, tubig. Ayan ang spaghetti. <laughs> Tinuturo ni Chichi si ano, na mag-additional. Rowan! Papakainin ko na kasi si Rowan dahil antok na antok na po siya. Maliligo pa. <laughs> Wala pa. Ulit, ulit.
Bye-bye, bebe.
Nene? Nene?
Bye-bye, bebe.
Thank you for watching.
Bye-bye, bebe.
Thank you for watching.
Bye-bye, bebe.
Mm-hmm. God bless.
Bye-bye, bebe.
Mama. Chup chup.
Bye, bebe.
Uy, tinitignan ka ni Nene yon.
Bye-bye. Bye-bye.
Nag-ano siya sa'yo.
Bye-bye.
Nagtataka siya sa'yo. Ba't ganyan ka daw?
Bye-bye.
Tama na, huwag mong gigil.
Bye-bye, bye-bye.
Luto na po yung ano. Ano yung niluluto?
Bye.
Spaghetti. Tapos,
Bye-bye, bebe.
ay naku, ang kulit. Kakain na lang. Tapos, tulog. Ay, ligo muna na.
Yay!
Ligo. Tulog. Uy, kain muna.
Yay!
Ang kulit ni Kuya, no? Bye-bye po.